Hi guys, ako nga pala si Elias Pogi, no? Dati nga pala akong birador ng mga langgam. De joke lang mga tropa. So ngayon araw na to mga tropa, no? Babiyahe nga pala tayo ng San Antonio, Zambales. Dahil nga syempre malapit na ang birthday ng aking pinakamamahal na lola. Kaya pabiyahe kami ng mga tropa ngayon dahil nga syempre yung ibang mga bata may pasok sa school. Kaya ngayon yung iba dito ay umabsent na lang muna sila dahil nga para ma-celebrate namin kahit pa paano ang birthday ng aming lola. Na nga guys, no, sinimulan na nga namin ang aming paglalakbay papunta sa San Antonio, Zambales. So, dahil nga syempre nalalapit na ang birthday ng aming pinakamamahal na lola at talagang sobrang excited na rin ako dahil nga syempre tagal ko na rin na hindi nakabalik ng Zambales. Siguro mga five months na rin ako hindi nakabalik ng Zambales. Kaya ito ngayon, babiyahe kami kasama ang mga tropa kasi yung iba rito umabsent sila para lang makasama si Lola Betong ba, para makapag-celebrate ang birthday ng pinakamamahal namin lola dahil nga si Lola Betong ay eighty-eight years old na. Kaya sobrang excited na rin sila. Syempre pati si Elias Pogi sobrang excited na rin dahil nga syempre ang tagal ko lang hindi nakabalik ng Zambales dahil nga sobrang busy-busy ba si Elias Pogi? Bahagoy! <laughs> Ay! Talagang sobrang excited na si Elias Pogi umuwi ng Zambales kasi sa akin guys, no, sobrang ang halaga ng kalikasan. Alam niyo yun, yung pag nakakita ko ng mga puno, alam niyo yun, sobrang ang saya-saya ko kasi talagang doon ko napipil yung kagaya ng ibang mga umuwi ng probinsya na nakatira sa Maynila na hindi sila makabalik ng kanilang probinsya dahil nga syempre malayo. Syempre ako ganoon din yung nararamdaman ko guys. Kahit hindi naman ako laking Zambales, talagang puso ni Elias Pogi talaga Zambales na ba? Sobrang ang ganda kasi sa Zambales guys. Doon ko lang napil yung nature, tahimik na lugar, tapos ang bango ng hangin, 'di ba? Sobrang astig, 'di ba, mamen? Kaya kayo guys, no, mangarap lang kayo ng mangarap hanggang sa maabot yung mga pangarap ninyo, huwag kayong susuko, no. Ah, guys, no, pag sumuko kayo, baka mapunta kayo sa Debas, 'di ba? Yan ang sabi ni Embre, no? Agoy! <laughs> Ang sama talaga ng panahon nito guys, pero kami tutuloy pa rin kami kahit anong mangyari. Walang makakapigil sa amin kahit na mga ano pa yan, mga pasneya ba. Diba? Talagang gugo kami para kahit papaano makapag-celebrate kami ng birthday ng aming lola. Dahil nga si Lola Betong ay ang kanyang edad ay pompyang na ba ng eight eight. Talagang blessing na blessing para sa amin yun. Sana nga humaba, na, humaba pa ang buhay ng aming pinakamamahal na lola. At dito nga nga pala guys, so malapit na nga pala si Elias Pogi pumasok ng S C T E X niya. Nandito pa rin ako sa N L E X at nandito na nga si Elias Pogi sa S C T E X yung paikot dito ba. Sobrang hilong-hilo si Elias Pogi dito kasi nga para siyang Dunkin' Donut ba, nakakahilo ba. Pero si Elias Pogi talagang mabagal ako magpatakbo guys kasi hindi naman natin kailangan magmadali sa pagpatakbo ng sasakyan natin. Ang importante, safe tayo makarating sa ating pupuntahan ba. Wala namang karera sa buhay natin guys. Kayo guys, pag nagpatakbo kayo ng sasakyan, huwag kayo makipagkarera guys kasi pag namatay kayo guys, naku, hindi na mababalik ang buhay ninyo. Kaya mag-iingat kayo kung gusto niyo pang makauwi sa bahay niyo ng safe, no? Agoy! <laughs> Parang ang ganda talaga ng view dito sa S C T E X guys. Ang dami mong makitang magagandang view. Tignan niyo naman guys, look at that, di ba? Sobrang ang ganda. Talagang di pa rin tumitigil ang ulan. Ano ba naman yan? Pero nararamdaman na ni Elias Pogi, malapit na tayo dahil nga tinutumbok ni Elias Pogi na to Ah, madadaanan namin yung Bataan, sunod ng Bataan, pa-Subic na ba, S B M A ba doon? Naka, medyo talaga yung puso ni Alias Pogi, medyo kinakabakabahan doon, pero konti lang naman dahil sanay na si Alias Pogi ron ba. Nga guys, yung traffic rules and regulation doon sa Subic S B M A, pagka sira yung stoplight, first stop, first go ron. Pag di nyo sunod yun, pagka umanda rin nasa harapan ninyo, sinundan nyo, sunod na rin yun, lisensya ninyo ba, makukuha na. <laughs> Ay! Ano ba itong vlog ni Alias Pogi? Halo-halo na mga komento na sinasabi ni Alias Pogi rito guys, no? Nakakabuang-buang kasi guys, mag voice over ba? Magandang background music, pasok!
So ayun mga ka-Alias Pogi, no? So stop over muna tayo dito sa S C Tex mga tropa. Oh, grabe. Grabe sa biyahe mga tropa.
Dito nga pala guys, gusto ko munang ipakilala sa inyo ang aming bagong tropa na si A K A Oreo guys, no. Siya nga pala ang pusa naming bago. Siya nga pala ang kanyang lahi ay half Persian, half Black Cook. Di joke lang guys, no, half Persian siya, half Siamese siya. Sobrang ang lambing ng pusa niya at talaga hindi mo siya makita ang takot sa sasakyan. Talagang chill-chill lang ba siya. Tingnan niyo naman ginagawa ng pusa nito guys, no. Palakad-lakad lang siya dyan at nanggugulo siya sa likod guys. Tingnan niyo naman, no. Walang kahilo-hilo, hindi kagaya ng ibang pusa nang iyak siya ng iyak guys. At dito nga mga tropa, no, nakita ko na nga pala yung aking gustong makita rito at malapit-lapit na nga pala tayo guys, no. Sobrang excited si Alias Pogi rito guys dahil nga syempre gusto ko na rin makita si Lola Betong at kamustahin sila doon dahil nga syempre ang tagal ko na rin hindi nakabalik doon at gusto ko na rin makita yung mga alaga namin ng mga makakulit. At dito nga guys, no, nakita ko na nga pala yung pinakagusto kong makita, ang Welcome to Subic Mamen Agoy. <laughs> Ayan kasi guys, pag nakita ko yung Welcome to Subic, malapit na tayo sa Zambales. Bali nga pala yung unang tutumbukin natin ay Castillejo, sunod San Marcelino, tapos ang susunod sa amin na San Antonio Mamen. Ito nga pala guys, yung pusa ko na to. Tingnan nyo naman guys, so umakyat pa siya rito. Sobrang nangungulit sa akin. Sabi niya, Alias Pogi, sobrang excited na talaga ako makita ang Zambales kasi hindi pa ako nagkakapunta ron. Ay naku Oreo, talagang napakakulit mo talaga. Tingnan nyo naman ginagawa ng pusa na yan guys. At dito nga guys, nakita ko nga si Oreo. Tingnan nyo naman, naiilo-hilo pala siya. Sabi niya sa akin guys, di pa pala siya nakainom ng Boname. Naku Oreo ka talaga. At dito nga guys, tumakit na naman ulit tong pusa na to. Talagang sobrang ang kulit ng pusa namin. Tingnan nyo naman guys, oh, hindi siya natatakot guys, oh. Binuksan ko pa yung bintana dyan para hindi man lang siya mainitan guys. Tingnan nyo, oh. Oh, sobrang excited na siya. Sabi niya sa akin, I love you, Alias Pogi. Agoy!